Yo, what is up? Magandang buhay. May ride tayo ngayon, hapon hits tayo. Samantalahin natin dahil hindi maulan. At balita ko kasi may bagong viewdeck doon sa may ano, EASTRIDGE. So pupuntahan natin. Nako, papalaban tayo sa ahon. At siya nga pala, ten K followers na tayo, kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sobrang thank you. At kaya pala, pa-comment naman kung hanggang saan na ba umaabot yung videos natin, no? So, antabayanan nyo tong ride na to. Hindi ko alam kung may sasama sa akin. Nag-post ako eh. Biglaan lang. So, kitaan sa S M Angono, ah, four P M. So, let's go! Hey! Lumusong lang tayo ng mahabang parang at lulusong din tayo ng Domsa. Then, malapit-lapit lang naman yun dito sa amin. Kaya lang yung ahon dun. <laughs> First time maahon dun ni Sedge yung bisikleta natin. <laughs> First time niya. Pero yung dating yung bisikleta, naiahon ko na dun. Let's go! Mga siklista rito sa Domsa. Good afternoon! Boss! Bossing! Balik ako mamaya! <laughs> Magandang balita. Si Kuya Lowell nasa Domsa na. Eh, di ko alam kung may makakasama tayo. Kanina lang naman kasi ako nag-post eh. Quarter to three, hanip na yan. Pero antay pa rin tayo rito hanggang mag four P M. Wala pa naman eh. Dito na ako sa ano, sa S M Angono. Bali, naantay ko lang si R J Ponce, siya yung mga kasama natin. Hindi na ako nag-check ng comment section. Tas may bago pala rito. Yan. Bike repair stand. Dito yan sa S M Angono. Good job. Astig. Tapos yung bisikleta natin, yan, nakalagay dyan. Waiting muna tayo rito. Ayan, dito na tayo seven eleven. Sana wag basa yung kalsada. Kasi kanina pa naman yung umulan, saglit lang. Colonel Guido tayo. Ah, dito nag-uumpisa. Walang due to si Bro R J eh, nadali ko eh. <laughs> Hintay-hintay pa ako sa S M Angono eh. Di rin naman pala darating. Bad. Ha. Ano ba yan? Parang mali yata yung desisyon ko ah. <laughs> Maganda raw yung view deck doon. Wag lang, wag lang sanang uulan. Kasi may mga part dito na malumot sa side eh.
Walang due yan. Dito pa lang masakit na eh. <laughs> There's more. Ito pa oh. Ito na. One, two, one, two. Sir, good afternoon. Yun. Medyo delikado kasi to ano, lusungin. Kaya kung hindi ka naman kumpiyansang ano, lumusong dito, eh much better na gayahin mo na lang si sir. And bago ka mag-aahon sa mga matatarik na ahon, check mo muna yung brake mo. Whew! Namnamin nyo yung hingal ko. <laughs> Whew! Oh? Ano yan? Ahon yan? Yo, samantalahin ko na to ha. Sa mga nag-comment sa mga past video ko na hindi ko na shoutout. Sorry po, pasensya na kayo ha. Hindi ko na mahanap dun eh. Pero kung magpapa-shoutout po kayo, lagay nyo lang po dyan sa comment section. Hashtag pa-shoutout. Pacho. Yun lang po. Hashtagan nyo para madali ko siyang makita. Huh. Ang daldal. Nihingal na ako. Meron pa yan. Hindi pa doon nagtatapos yan. Akala mo lang wala. Pero meron. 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 Whew. Kita nyo ba yung nasa unahan? <laughs> Recovery yan. Ito, matarik to. Ha. Ayos, may ginagawa. Ha. <laughs> Yeah! Motivate mo yung sarili mo. Kaya mo yan. <laughs> Wala yung iba magpo-push sa'yo. Bukod sa iba, ikaw muna. Kaya mo yan. Alright. Eh, no? Alright. Ang dami rin nagpupuntahan dito. Doon sa unahan, ang dami rin siklista. Hi, good afternoon.
Oh, meron po oh. Di pa doon nagtatapos. Akala nyo lang yon. Cityscape. Ayan, cityscape. Mga mapupuntahan nyo rito. Doon sa view deck, di ko alam kung anong meron doon. Kung may makakain ba. Tayo tayo saglit, nakakangawit umupo eh. Hi! Lapit na to. Wala naman choice eh. <laughs> Ah, so, hindi natin titigan. Ah! Ito pala yung sinasabi ni ano, Sir Narvic, na over the top. Marami na rin pinagbago dito sa taas. Whew. Alright. Nasira yung motor ng lupay. Hmm. Malapit na. Hey! EASTRIDGE. Joseph oh. Whew. Unlock. Yay!
Hello guys, I'm Joseph and this is my coach Simon, the most handsome coach.
Yan, coach. Yes. <laughs> Yan, nice to meet you po, coach.
Hello.
Yan.
Nice to meet
Inabot ko sila dito sa ano, EASTRIDGE. Grabe, dito sila nag-iensayo tumakbo. <laughs> Antarik dito, guys. Ayan, oh.
mga player namin.
Ah. Uh,
Ano, shoutout sa Run for Dreams Clubs, lalo na kay Sir Simon, siya nagpalakas sa akin tumakbo.
yan. Si Coach Simon.
Dalawa.
Sana all. Kaya pala ang lupit nito tumakbo eh. Oh. Si Joseph.
Mix, bike tsaka ano.
Takbo. Ayan oh, mga member ng Run for Dream Club.
Ito, pinakamalakas sa amin.
Yan.
Eh.
Ayan. Hello, shoutout sa inyo. Lalakas niya, no?
Ano?
Hello, PATCHOLITO.
Ay, ayan. Yan.
Thank you.
<laughs> Si Sir, oh.
Shoutout kay Kuya Oman!
Ayan.
Bike na tayo uli!
<laughs> Si Oman, ensayado rin sa takbo eh.
Di mo lang ako niyaya.
Eh, dito na. Punta tayo sa may view deck. Ito yung sinasabi nilang bagong view deck eh. Sir, sir, ingat po kayo ha. Sige po.
Shoutout!
Shout down! <laughs> Kala ko cash out! Ayan oh. Yeah! Dito na tayo sa view deck. Ayos. Wow. Hello. Hindi naman. Hello po. Yan oh, hello. Inabutan ko siya rito. Yeah. Namnamin natin yung ano. Ganda ng tanawin dito sa view deck. Alright.
Yan, try nating ikutin muna kung ano meron dito sa ano, view deck.
Meron pong concert dito paggabi.
Oo nga raw eh.
Ayan po.
Ah, okay. So ito pala yung sinasabing bagong view deck rito. May, ay ano, may mga makakainan dito. And then meron din palang ah, tumutugtog dito. Hindi ko lang alam kung ah, anong oras ginaganap yung tugtugan dyan. Eh, meron, kita nyo yung nasa side ko. Ayos, panalo yung view deck. Ayan oh, yan yung view dito. Yan. Napakaganda. So ikot natin to. Ayan, may mga mapepwestuhan dito na makakainan. Yan. Then kung gusto nyo mag ah, makinig ng music sa gabi, sakto. Ito mga inabot natin dito galing ng Taguig. Yan. Shoutout kayo, idol. Yan oh. Grabe, ingat kayo paglusong ah. <laughs> Madalas na ba kayo rito? Madalas kayo?
Ngayon na po eh.
Ah, ingat lang kayo paglusong. Pare-parehas tayo mag-ingat paglusong. <laughs> View natin sa side oh. So, diba? May parking space sila rito. Tapos kung gusto niyo kumain, goods na goods. Tapos meron pa raw banda rito. Alright, ito naman yung view dito sa may kabilang side. Ganda, sarap mag-ano rito, mag-relax dito mga men. Tapos yan oh, tulad ng sinabi ko, may parking space sila rito. Yun, sulit yung ahon nyo rito pag umahon kayo. Grabe. Hirap na hirap ahonin. Ang hirap pa rin lusungin. Ayan oh, kita mo yan, ang tarik. Nako, may sumunod pa yata. Master! Saan papunta? Pababa na ako! Akyat tayo ulit! <laughs> Oy, palusing na sana tayo. Ngunit may nakita tayo rito. <laughs> Ayan si Master Edmar. Yan si Sir. Sir, anong pangalan nyo?
William.
<laughs> Ayan oh. Ang ganda ng t-shirt nyo, sir. Ayan oh, yung t-shirt na yan. Available pa yan for pre-order. Sa mga gustong kumuha, P M nyo lang ako. Ahon ulit tayo. Kasi <laughs> sumunod pala sa akin sila ano, Master Edmar. <laughs> So sasamahan na rin natin sa may view deck.
Uh, yo, may kasama na tayo. <laughs> Pababa. Andun pa yung kasama ni sir sa likod ko. Suot nila yung t-shirt na Domsa. Ayos. Yan. Dito lang tayo sa likod ni Master. Whew. Hindi ko akalain na susunod pala sila eh. <laughs> Maraming salamat. Long time no see. May isa ka pang reserba, Master, ah. Si Master. <laughs> Akala ko hindi kayo susunod. <laughs> Literal na one to one two talaga tayo rito. one to one to sawa. <laughs> Whew. Yan po, Siko. Nasa Siko ulit tayo. Tayuan na natin. Eh, may ginagawa rin dyan, oh. Anytime soon. Meron na naman tayo makikita bago rito. Yon, kanina hindi tayo nagkaroon ng pagkakataong kunan yung view rito. Ngayon, sasamantalahin natin habang may naantay tayo. Ayan, huminto lang tayo saglit dito. Yan. Yan ang view meron dito. Sa dinaanan natin may mga nakaupo kanina. Ayan si Master Ed, konti na lang. <laughs> Konting tiis na lang. Let's go. Yan o. Master. <laughs> Buti na lang, bumalik tayo. May bayad daw pala view deck rito, so alamin na rin natin. Ayun o, over the top house rules. So yung motor, thirty. Yung four wheel, fifty pesos. Pag bike po ba, may bayad din po parking? Wala naman pala sa bike. Thank you po. So ayan, magandang balita. <laughs> Walang bayad sa bisikleta. <laughs> Ayos. So ayan guys, tanaw dito yung cityscape. Tapos yung kabilang side, ito yung hindi natin nakunan kanina na view deck. Yan. Dito sa side natin, yan, mga makakainan. And then, pwede mag-inom dito. <laughs> Ayan o, ang dami makakainan dito. And then yung banda na tulad kanina sinasabi ko. So, ang sarap umahon dito. Mapa-bike, uh, motor, four wheel. Pero syempre, doble ingat, especially kapag kalulusong.
Hey, safe safe na. Mahirap magpaabot ng dilim dito. <laughs> Medyo matarik yung lusong. five minutes na lang ba bago mag six P M. So bababa na tayo. Medyo maliwanag pa naman eh. Safe safe na. Uwi na, uwi na. Stop! Inabot na tayo ng dilim. <laughs> Pauwi na tayo. Yun, hindi ko na naintay sila Master Ed. At naabutin na rin ako ng dilim eh. So, bago matapos ng video na to, shoutout nga pala kay Master Padyak Niberto at sa San Bartolome Bikers. Shoutout sa inyo. Sa lahat ng gusto magpa-shoutout, comment lang kayo. Hashtag pa-shoutout Pacho. No? And ah, uh, yun nga pala, maraming maraming salamat uh, sa lahat ng nakasuporta dyan. Grabe, hindi ko akalain, umabot na tayo ng ten K. Woo! Bago mag-birthday ang usapan namin eh. Sabi ko sa misis ko. So yun, nagawa naman natin. So paano, hanggang dito na lang tong video na to. At aahon pa ako ng dom sa mahabang parang. Lagi kayong mag-ingat. Peace! Out!